Wala akong mga braso.
Kung feeling mo hindi ka mahal ng Panginoon dahil parang tinalikuran ka na ng panahon, ang video na to ay para sa'yo.
Masakit pa sa akin kaya natawa ko ng walang kamay. Para sa akin, walang value sa kalibutan.
Pero this is three hundred thousand pesos. Ito ang huling sahod at ipon ko. Pero alam ko mas kailangan mo to. ten thousand, twenty thousand, thirty thousand, forty thousand.
thirty, forty thousand.
Eto si Kuya Ope, forty-three years old, namumuhay mag-isa at nakadepende lang sa kita ng basura. At gaya ng karamihang naghihirap, kumikita lang rin ng barya-barya.
Namamasura lang ako palagi araw-araw. Kahit konting sahod, okay na lang.
Kung para sa atin marumi at nakakadiri ang basura, para sa kanya, eto ay grasya.
Paano gagawin aking buhay kung hindi ako maghanap buhay? Di namamasura lang ako.
Maliban sa maruming trabaho, ang mas nagpapahirap pa sa kanya ay pinanganak siya na isang.
Wala akong mga braso.
Ang kapansanan ni Kuya Ope ay hindi naging hadlang sa kanya upang mabuhay. At sa katunayan, siya raw mismo ang nagsikap upang mapag-graduate ang sarili sa high school.
Paano ka nag-survive sa forty-three years dito sa mundo?
Walang kamay, ah, pungkol, pungkol, mana. Ah, tinitiis ko lang ang lahat ng sakit. O hindi ko pipigilin aking sarili nga masaktan.
Hindi ka panipaniwalang may mga tao pa rin kayang manukso sa ganitong klaseng kalagayan. Hirap na nga sila sa buhay dahil araw-araw nila itong pinapasan. Dahil sa mga nangungutya, mas lalo pa itong nadaragdagan.
Pilitin ko bugtiin aking buhay, masusuko naman ang Panginoon. Iwasan ko lang ang mga salita ng sakit.
Ang mga taong may kapansanan ay hindi kailangang magbago. Ang kailangan nila ay tanggapin ng buo at itrato ng ikwal bilang isang tao.
Sa dami-daming tao, ikaw pa walang kamay. Siyempre, magtatampo ako. Masakit pa sa akin isipin, oy.
Pero kahit minsan nagtatampo siya sa itaas, mas pinipili pa rin niyang mabuhay ng ganito kesa hindi pinanganak sa mundo.
Tanggap ko ang kalagayan ko dahil nakikita ko ang mundo kung gaano kasarap. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasala.
Sa kabila ng kanyang kapansanan, nakakabilib kung paano siya naka-adapt sa mapanghusgang lipunan. Lalo na sa mga bagay-bagay na nakasanayan nating ginagamitan ng kamay.
Pipiliin mo pa rin mabuhay kahit ganyan.
Oo, magigda ko sa akong balay. Masakit oy nga ako ng usa.
Sa isang araw, ilang beses ka nakakain?
Isa. Wala ko kabalo kung sa purpose sa Ginoo nako. O ano nakinani ko.
Kung may pera ka, anong gagawin mo sa pera?
Sari-sari store, mahanap buhay ng husto.
Ito ang huling sahod at ipon ko.
Pero alam ko mas kailangan mo to. Gusto ko lang linawin, hindi ako mabuting tao. Gumagawa lang ako ng mga videos na di kayang gawin ng iba. Pero this is three hundred thousand pesos. ten thousand, twenty thousand, thirty thousand, forty thousand, fifty thousand, sixty thousand, seventy thousand, eighty thousand, ninety thousand, one hundred thousand.
thirty, forty thousand, seventy thousand. Salamat, makatukod ako ng negosyo para hindi ako mamasura.
Kung magne-negosyo ka, medyo kulang pa yan, kaya dadagdagan natin. Oh, one hundred ten. Bago natin ipagpatuloy ang pagbibilang ng three hundred thousand hanggang sa paggawa ng kanyang sari-sari store, gusto ko lang i-flex sa inyo ang swampland ng one x bet. Sobrang dali lang dito dahil tatalon ka lang sa dahon.
At kung tama ang iyong pagtalon, agad-agad mananalo ka at pwede kang mag-withdraw.
Ganyan lang kadaling laruin. Sobrang dali lang dito dahil sa pag-withdraw, pwede gamit GCash at bank. At sa pag-top up, ganun rin. Pwede ito sa mga P C at mga cellphones. Kung interesado ka, nasa comment section yung link. Mag-register at gamitin ang code na one x B. At kung mahilig ka sa laro, marami kang pwedeng mapagpilian dito. Katulad ng mga card games at roulette. Kaya ano bang hinihintay mo? Download na! one twenty, one thirty, one forty, kaya pa?
one thirty.
Oh, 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 oh. three hundred thousand pesos.
Salamat, Idol. Maraming maraming salamat. Makatukod ako ng negosyo.
So guys, hindi pa ako makaka-upload after this video. Medyo matatagalan pa. Magwi-wait pa ako sa susunod na sweldo ko para may maifund sa susunod na video.
Sa araw na to, matutupad na ang pangarap niyang magkaroon ng grocery store.
Ito na yon ang sari-sari store. Ang pinakapangarap ko. Natupad na dahil ni Idol Beatmaster.
Ang dating malungkot at walang gana, ngayon ay nabuhayan at puno na ng pag-asa. Hindi ka man maswerte sa kalagayan mo ngayon, sigurado ako na may planong maganda ang Panginoon.
Ang pag-share ng video na ito ay sobrang laking tulong kay Kuya at sa mga taong tinutulungan natin.